Inayos na nga pala namin ngayong araw yung pinagawa kong patungan ng kape kay Paring Buga. Dahil magsisimula na nga pala ulit ako magtinda sa may Freedom. Grabe nga pala, hindi ko inaasahan. Sobrang ganda ng kinalabasan. Katsa! Bago nga pala ang lahat mga guys, ako si Lelet, nagalulo ako pero masipag ako. Kaya tara, samahan niyo ako. So ayun na nga pala mga guys, bali ngayong araw nga pala, bali pipinturahan na nga pala namin yung ginawa ni Paring Buga na patungan ng kape ko. Kaya nga pala ako nagpagawa ng ganyan mga guys dahil magtitinda na nga pala ulit ako sa may Freedom Park, Cabanatuan. Bali sa mga hindi nga pala nakakaalam, sa mga bago kong followers dyan mga guys. Bali mga guys, dati na nga din pala ako nagtitinda sa may Freedom Park. Kaya nga pala ako nahinto mga guys sa pagtitinda dahil nga sa nag-OJT ako. Pero syempre bago nga pala tayo magsimula sa kwento na to mga guys, may share nga pala ako sa inyo na Bible verse. Kawikain 15 verse 19. Kung ikaw ay tamad, buhay mo'y maghihirap. Ngunit kung ikaw ay masipag, buhay mo ay uunlad. Bakit nga ba ito ang napili kong Bible verse ngayong araw? Bali mga guys, ito nga lang pala yung pinakamahigsing paliwanag dyan sa Bible verse ko na yan. Ito nga pala sa mundong ginagalawan natin mga guys, walang taong perpekto. Meron lang talagang mga taong walang tiwala sa sarili at hindi nananalig sa Diyos. At sabi nga sa isang kasabihan mga guys, kung may tiyaga, may nilaga. At syempre, kung may tinanim, may aanihin. Grabe naman talaga. Katsa! At sa mga nagtatanong nga pala mga guys kung kailan nga daw ba ako mag-i-start magtinda ulit sa may Freedom. Bali wala pa nga pala akong exact date mga guys, pero nararamdaman ko by next week na mga guys makakapag-open na ako sa may Freedom. At ngayon nga pala mga guys, bali marami na nga din pala akong flavor ngayon. Dahil nga pala dati sobrang onti nga lang pala ng flavor ko, tapos naghahanap pa ng ibang flavor yung mga customer natin. Kaya mga guys, sa mga nag-aabang nga pala ng aking iced coffee, bali onting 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 onti na nga lang pala mga guys, makakapagtinda na nga pala tayo ulit. Dito nga pala sa part na to mga guys, onting pa nga lang pala yung napipinturahan ko, pero nagmerienda na nga pala kami agad ni Paring Buga. Sa lahat nga pala na gusto magpagawa na to mga guys, kagaya ng akin, bali mag-PM nga lang pala kayo sa akin mga guys. Tapos ibibigay ko sa inyo yung FB account ni Paring Buga para syempre, para ma-message nyo siya. Bali, dito nga pala mga guys, ewan ko nga pala kung ano nangyari sa akin, pero sobrang dami ng pintura ng mukha ko tapos ng katawan ko. Bali hindi ko na nga din pala sa inyo napakita mga guys nung pinipinturahan namin yung malaki na yan. Dahil nga nalobat nga pala yung cellphone ko tapos sinarge ko muna. At habang pinagmamasdan ko nga pala yung pinagawa ko mga guys, bali sobrang saya ko nga pala kasi nakikita ko ng paunti-unti matatapos na. Bali sobrang sarap nga lang pala sa feeling mga guys dahil yung pinaghirapan mo nakikita mo unti-unti nabubuo. At syempre nagpapasalamat nga din pala ako dito kay Paring Buga dahil sobrang solid gumawa at sobrang ganda ng gawa niya. Bali mga guys, hindi pa nga pala yan yung finished product. Bali lalagyan nga pala namin yan ng pampakisap bukas. Dahil nga sa papahapon na nga din pala mga guys, hindi na nga pala namin malalagyan ng pampakisap dahil nga hindi namin maiibilad, baka hindi matuyo. Bali maisingit ko nga lang pala dito mga guys sa vlog ko na to. Bakit nga daw ba nagsimula ako sa maliit na business? At hindi daw ako kumuha ng pwesto na medyo malaki? Ito nga lang pala yung masasagot ko dyan mga guys. Sa pagbibusiness nga pala mga guys, bali hindi ka nga pala dapat magsisimula sa malaki, dapat sa maliit muna. At lagi ko nga sinasabi sa sarili ko din mga guys, maliit man ang aking nasimulan, sigurado lalago sa katagalan. Kaya sa mga kapwa ko vendor na wala din pwesto mga guys, na nasa street lang, sobrang saludo po ako sa inyo, lagi lang po natin gagalingan para sa ating kinabukasan. Katsa! So hanggang dito na nga lang pala muna mga guys. Maraming salamat nga po pala sa panonood. Laging tatandaan, ako si Lelet, nagalulo ako pero masipag ako. Kaya tara, samahan niyo ako. Katsa!